Ito po si Kennedy Lirio. Ito po ang pangalawang araw ko dito sa Iwahig. Um, ngayon po ay alas siyete trenta po ng umaga rito. Uh, titignan po natin ang ginagawa ng mga preso rito sa Iwahig ngayong umaga. Mula pagising nila hanggang sa pagtulog. Kaya panoorin niyo po, wala po kayong magagawa. Kahit po anong gawin niyo. Ito po ang interview ko sa kanila. Sir, ah, di ba ba kayo yung pumatay ng pulis na eh, trip niyo lang?
Oo, oh, bakit?
Hmm. Buti may kape kayo rito.
Oo, oh, yan. Gusto mo kape? Oo, oh, kape ka!
Ah, sige, oh, uh, mamaya pa ako. At papakinggan niyo po ang musika ng mga kriminal. Michael Jackson po ang pamagat niyan. Smooth Criminal po. Yan. Ito po ang isa sa mga na-interview kahapon, yung Man in Iwahig. Sir, ayan po ba exercise niyo tuwing umaga? Ayan po siya. Ayan po ginagawa niya tuwing umaga. Nag-exercise po siya. Ayan po siya.
Ano pala, ano pala yan? Marapa.
Ah, ah mukha po ang katatapos lang po nila magluto. May nakasalang pa po. Ayan po, ayan. Ah, malinis naman po ngayon ang kulungan nila ngayon. Mukhang naglinis sila. Ah, siguro nahiya po sila sa akin. Uh, Tignan po natin yung mga personnel sa loob. Ah, baka may, baka may interview na po natin sila, Deep. Kasi kahapon no, masyado po silang busy. Ah, ah, sir. Ah, ano nga po ba pangal?
Sa magising ko, huwag niyo akong interviewin, ha?
Ah, ah, wala. Doon na lang po tayo sa loob. Ah, baka po may makausap po tayo doon na matino. Ah, kaya po tara, pas pasukin po natin uli ang mundo ng Iwahig dito sa loob. Katulad pa rin ng dati, madilim pa rin. Ah, ayan, tignan po natin kung makakuha po tayo ng statement sa kanila. Hmm. Ito, may truck din sila rito. Hmm. Hmm, madilim, madilim.
Ah, excuse me ma'am, ah, pwede na po namin kayo ma-interview ah, tungkol po to dito sa Iwahig. Ah, gusto lang po ma uh, na statement kung ano po kalagayan ng mga preso rito sa loob.
Para kang tanga.
Ah, yeah, ah, ito pala si Warden.
Interview ba? Interview?
Ah, Warden, ah, interview namin po kayo tungkol sa mga preso rito sa kulungan. Ah, ah,
Ah, bali ano, yung iba rito, yung iba rito may natutulog pa doon. Nataas kung saan saan, meron sa puno, meron sa gilid-gilid dyan. Ayun lang. Tapos, ito yung aming ano, pinaka ano namin dito. General Chief to. Kala nyo lang, ano yan, tata kayo, kala nyo, tata kayo kasi babae. Kasi mal- malupit kasi ito eh, ma, ano eh, madalas to eh. Itong, minsan nilalatigo niya yung mga yan, lalo si One Ball. Pag ayaw, pag tulog na tulog. Yan. Nakarating ka ng buka <laughs> dito pag <laughs> kapag yung hindi ka sumunod na.
ah, sir, bina- balita daw din sir, ah, binibigyan niyo sila ng mga ano, ah, special treatment dito sa loob. Totoo ba yun?
Ah, oo, special treatment. Actually, libre yung pagkain nila. Ano, may naluan pa namin ng ano yun, ng bubog. Pero libre. Tapos ano, may electric fan sila, kaya lang, ayan, maingay. Minsan naman may aircon, kaya lang apoy ang nalabas. <laughs> Kaya, yung mga ibang detalye, eh, tanong mo na na sa pinaka ano natin.
Yes, sir.
Sa warden.
Ah, sir, ah, pwede na ba kayo ma-interview ngayon?
Mamaya na lang, nagkakape ako, gusto ko dugo ko kape ko eh.
Ah, sige, ah. Ma'am, kayo po ma'am. Ano po ma'am?
Huwag mo istorbohin, busy ako ah.
Natabog ka karon.
Malipong ka karon.
Katulad po ng dati, kahapon, ah, di, uh, tigom pa rin po ang bibig niya sa statement niyan.
Matipid pa rin, matipid.
Okay. Wala po tayong magagawa. Ah. Panoorin na lang po natin kung ano ginagawa ng mga preso rito sa loob sa umaga. Ah, o, sige. Kung kahapon na papakinggan nyo, medyo maingay kahapon. Ngayon medyo tahimik kasi maga pa. Uh, mga tulog pa yung ibang preso. Kaya, kaya papakinggan nyo, may ano na sila, may sounds na sila rito. May M P three. Uh, titignan natin. Ito, ah, dito naman tayo sa may sa labas. Ah, uh, titingnan po natin kung ano po ginagawa ng mga preso rito sa mga ganito. Exercise. Ito yung umaga.
Pare, close up, close up. Ay, may baba ko rito, miss. Eh, mo na yan.
Ah, teka lang. Ito po tayo sa kabila at gusto po niya uh, may interview daw.
Ano yung tanong mo tayo, pare?
Sige sir, ah, kwento lang po kayo. Yung dito po tungkol po rito sa Iwahig, uh, kung ano po kalagayan nyo.
Napaka, napakahirap ng buhay dito sa Iwahig. Dito kapag hindi ka madiskarte, maaga kang mamamatay.
Ah, sir, ah, tanong ko lang sir ah. Yung isa po ba nilang kalaro kahapon eh, na, yun po ba yung natalo?
Oo, talo yun.
O, kasi hindi ko po nakikita eh. Dalawa na lang po yung nakita ko rito ngayon.
Doon, alam mo yung dulo na yun? Doon niluka, doon nilibing. Sa may puno ng latris.
Ah.
Nag, naglib, ang naglibing yung dalawang kalaro niya. Yung isa pinalo. Tapos, nawala ng malay, binigsakan ng batong buhay. Tapos yun, yung isa naghukay, yung nilibing.
Ah, pwede niyo po ba ituro sa amin no, ako kung saan banda yun?
Dito. <laughs> Dito, dito nilibing. Yung pangit na lalaki kanina, yung makapon, diyan nilibing.
Ah.
Dito, ayan, ito. Huwag niyo hawakan to, may kuryente to. High voltage. five hundred watt.
Eh, sir, dito sir, sa may kabila rito sir. Ah, ano, anong ano dyan sir? Ah,
Ito, dito yung mga correctional, yung mga babae. Hindi na kinukulong. Hindi pwede pagsamahin sa amin kasi pag nagsama baka mabuntis lang.
ah.
Kaya diyan kinukulong. Ano ba?
Sige sir, ah, sige, ah, sige sir, ah, igalang niyo, igalang niyo ako para malaman ko ng mga nangyayari dito sa loob, kung ano-ano yung mga hindi pa nalalaman ng mga tao sa labas.
Okay. Ah, naglakad-lakad ka mo dyan. Kung may gumalaw sa'yo, turo mo sa akin, itutumba natin.
Sige sir. Okay. Ah, titignan po natin yung ibang, ito yung ano, yung ibang selda naman, may mataas na bakod dito eh. Kaya tignan natin yun. Kung may makikita yung mga preso. Ah, sir, sa ano sir, sa sa kabilang rehas na doon sir, ah, ano po ba ang kulungan yon? Bakit parang hiwalay yung ano nila, may bakod doon? Di ba magkasama yon?
Ayan, kulungan ng mga ox yan. Ito, kulungan ng B N G.
Pero, ano sir yun?
Dito,
Ano ibig sabihin nun sir? Para
ang B N G, bahala na gang. Dito kabila, OXO. Kaya,